Ayan ah, mga amigo, ito na yung inaabangan natin. Yung binta ng isda. Yun, twenty-three piraso, pero mabuti na lang mga amigo, medyo maganda ang presyo. Kaya lang parang medyo nga nadali pa kami rito sa kwento. At uh, nabawasan na yung timbang dahil may mga sugat daw yung iba. Binawasan pa yung presyo. Eh, pero wala, ay wala magagawa. Sila yung bumibili ng isda natin eh. Eh, halos lahat naman sila dito, ganun ang ginagawa, nagbabawas ng timbang at eh, ano daw, eh, binabawasan din daw yan sa bumibili sa kanila. Kaya lang, eh, kako, bakit naman pagka doon, dati naglato ko sa West Philippine Sea, saka nung una, nung kami nagdadad, nagmamalabon pa, wala namang bawas. O, pero, hindi natin alam kasi sila yung nagbibinta ron eh. Hindi natin alam kung binabawasan nga ba o hindi. Ito mga amigo, pero kahit pa paano, ah, maganda pa rin naman yung presyo. Yung may sugat lang naman, talagang nauobliga nila, ah, binabawasan talaga nila. May dahilan sila para magbawas kasi may sugat. Pero bihira namang ano, ah, talaga namang masusugatan mga amigo dahil ginaganso. Hindi naman pwedeng hindi mo gagansuhin yun. Pag nagwala yun, hindi natin kayang pigilan. Yung ang ginaganso na minsan nakakawala pa. Kagaya nga nung minapanood naman kayo mga amigo. Ayan, ginaganso na, pero nakakawala pa rin. At ang isda, talagang yan ay siyempre magwawala yan. Eh, buti man lang sana kung maliit na isda yan. Ayan. Ayan. Ito na yan mga amigo. Oh, mabuti naman mga amigo. Ito yung, ah, ito pala yung resibo nila doon sa ano. Hmm, yan. Bali, buminta naman kami ng two hundred fifty-four thousand. Doon sa huli namin twenty-three piraso. Yan. Ang isang kagandahan mga amigo, kung napanood nyo yung may huli kami na umabot ng thirty-five, maliliit naman yon. Ah, kaya medyo, kumbaga man yung sa amin, kahit twenty-three piraso, malalaki. Ang pasok dito, yung thirty-five pataas, inabot ng labing-siyam piraso. Kaya inabot ng ganun kalaki yung benta natin. O yung mga nagtatanong ng presyo, mga amigo, ito yung presyo ng isda. Bali, ayun, may mga sugat daw yan, o two sixty. Pero ang usap namin dyan kasi mga amigo, three hundred ang kilo. Oo, tapos binabawasan nila ng timbang pag may sugat. Kasi halimbawa yung sugat, sabi nila doon sa may sugat, mababawasan ng uh, timbang kasi nagkakaroon daw yun ng dugo. Yun ang uh, sabi ng mga buyer. Oo. Eh, ang usap namin three hundred, ayun, nabawasan na. Kagaya nitong sixty-seven kilos, ito ay sixty-eight. Yung fifty kilos dito nakalagay, yun ay fifty, fifty-one.
Oo, ang timbang nun, ginawa nilang two sixty ang kilo. Yan. Yan mga amigo, ayan o. Hmm. Mayroon din naman siyang three hundred. Nasaan na pati ang three hundred dito? Ba't hindi ko na makita? Hmm, ang kilo. Meron ba sa likod? Wala. Hmm. Ito ba yun eh? Oo, tama oh. two sixty, two thirty, two sixty. two sixty, two hundred. Hmm. Hmm. Sugat, two sixty. Yun, hindi ko mahanap tuloy yung three hundred kasi three hundred ang...
Ito, ito may mga number. Ba, ito, thirty-nine.
Ah, yung diretso lang, hindi na nilagay yung price.
forty.
Yung mga hindi na nilagyan ng price, kagaya nito, yan, two sixty yan.
Ah.
Ah, two three hundred yan. Ah, yung, yun, yan, yung thirty-nine, three hundred yan.
Yung thirty, ah. Ah, ah, ah. Yung forty.
O, tama, o, three hundred. Yan, forty, forty-two, yan, three hundred yan.
Ah.
Oo. Hindi na nilagay yung price. Pero kininta mo yan, talagang three hundred.
Oh, three hundred.
Mm. Yan mga amigo, three hundred ang kilo ng pasok. Pag yung may two sixty, yan yung binawasan nila yung kilo, ginawa nilang, binawasan ng forty pesos yan.
Binago ko.
forty pesos mga amigo, nabawas. Isipin mo sa fifty-three kilos. Pag nabawasan yan ng ano, pag nabawasan ng uh, forty times forty pesos, tapos may bawas pang isang kilo. Ganun kalaki ang nawala. Hindi ko alam, dati naman kasi nung una hindi naman ganun. Pero ewan ko kung bakit ganun ang pagbili nila ngayon sa amin. Itong huling laot na pamandi namin ngayon mga amigo, gawa na hindi na ako makakalaot. At uh, nagkataon na yung aking papel naman, naabutan na rin ng pagka-expire. O edi ngayon, pag-expire ng papel, pag lumaot ka, eh, illegal na yon yung paglaot natin. Uh, kompleto sana ako sa papeles, ang problema na-expire na, hindi ko naasikaso kaagad. Yon, hindi ko nalakad kaagad. Maglalakad pa tayo ng papel. Dalawang bagay lang yan mga amigo, parang gusto ko nga ibenta na dahil di yan ako nahihirapan sa bagay na yan. At saka may yung aking mga kuwan, kagaya na babanggit ko, hindi ko yan talaga sarili. Mayroon akong mga ka-share diyan. Kagaya ni Kasuyo, si Kasuyo may share din diyan. Iba ko pang mga kapatid. Wala namang problema doon sa cashier ko. Ang naging ano lang, kailangan din siguro nila ng pera ngayon. At uh, may pagkakagamitan sila. Hindi naman ako makakalaot dahil amihanin na. Ah, yun, baka pagka may bibili, bibinta ko na lang mga amigo. Uh, pagka may bibili. Magpapanibago na lang uli ako, wala namang problema yan pag nabinta. Kasi pag nabinta yan, pwede ako magpagawa ng Kumikita naman dito mga amigo yung ano, yung mga regular lang na laki ng bangka, mas malakas mga kumita. Da, at yung aming pinupuntahan, nararating ko rin naman. Hindi pa ako mahirapan sa paglalakad ng mga papilis gawa ng municipal lang, yung mga mababa sa three tons. Pero safety din naman lautan. Total, yung nilalautan ko naman mga amigo, nakikita nyo naman, yung mga kahalo-halo ko doon, mga katamtaman laki. Maliit lang ang konsumo, lalo ngayon na sobrang mahal na ng diesel at saka baka magmas mamahal pa. Parang ang tingin natin sa mga nangyayari ngayon sa mundo, pataas pa ng pataas yan. Kaya siguro, babalik na lang ako doon sa mas maliit. Okay sana mga amigo kung kaya ko yung mas, mag, mas magpalaki pa, na ang malaki talaga, yung kumakanta ng, kumakarga ng mga daang bloke, mga one hundred pataas. Gawa ng kahit malaki ang konsumo, ah, mas malayo na yung kaya kong marating, kaya ko maghulog, pwede ako maghulog ng private na buya, pero hindi pa kaya, hindi ko pa kaya yung ganong kalaki. Kaya imbes na palaki, mas maliit pag kung sakasakaling may bibili ng bangka natin. May mga uh, lugar naman na applicable yan eh. Kagaya ng halimbawa Subic, kasa, kagandahan ng mga ganyang kalalaki sa may parte lang Palawan, gawa na sa kanila, sa may Palawan. Ang pagbigto na ang gusto nilang hulihin ay halos nandyan lang. Mindoro, nandyan lang sa may tapat, malapit na malapit lang ang panghuhulihan. Bataan, nga. Hindi natin alam. Ah, kung may sapat lang sanang puhunan ako, di babayaran ko na lang yung share ng aking mga cashier diyan. Tapos ako na ang maglilikaw doon, doon ko nalalautan. Ang kaso, wala, kulang din. Hindi kinaya. Hindi kinaya ng budget mga amigo. Yon, ito, dito tayo sa talagang topic natin. Yan mga amigo. Ah, yan, isipin mo, dito lang ako sa malapit, pero kumonsumo ako ng sa diesel natin kasama yung gasolina, twenty-two thousand na kaagad. Bali, ang konsumo ko lahat-lahat mga amigo, inabot ng one hundred one. Hmm. Kasi mayroon tayong inuutang natin yung konsumo. Pinapaikot lang, kumbaga man uh, utang five percent gross yun sa kung magkano binta doon binabawas. Kaya inabot ng ganun kalaki. Dapat sana pala ang aking konsumo ay aabutin lang ng uh, eighty-nine, eighty-nine thousand. Mga ganun lang. Yan. Ito yun mga amigo, binta, two fifty-four, konsumo, one hundred one. Yung naparte ng lahat ng pasahero natin, hindi ko na inisa-isa sa inyo kung kani-kani. Hindi pare-parehas yan, mayroong malaki at mayroong medyo maliit. Yan, pero seventy-three thousand yan lahat mga amigo. Ayan, ito, seventy-three thousand ang naparte ng mga crew. Yan. Kasi depende sa huli nila ni. Kaya nga ang tawag namin dito pasahero. Gawa ng kung ano yung huli nila, yun ang papartihin namin. Pero hindi na sila kasali sa konsumo. Yan, lagi ko namang nababanggit yung tungkol doon. Ayun. Ako naman, Kin-, anong matanggal lahat yon, kukuha na ng fifteen percent, mapupunta sa kapitan, eleven thousand nine hundred twenty-five. Bago parte ng operator, sixteen thousand. Asan bang parte ko? Itong kabuuan. Ayan o. O yan, ang parte ko, twenty-eight thousand. Eh, ito, ito, ito pala sa baba. twenty-eight thousand eight hundred nineteen. twenty-eight thousand eight hundred nineteen. Yun. Yan mga amigo, ang parte ko sa, sa akin. O, nabawi ko yung lugi ko nung nakaraan. May lugi ako nung nakaraan eh. Sinama na yun dito. Ayun oh. Kaya pala malaki mga amigo. Oh. Yung fishing supply at saka yung lugi, fifty-three thousand. Maliit lang pala sa konsumo ko pala dapat. Nasa mga seventy-han lang mahigit. Kasama nga pala yung lugi. Yung lugi ko ay nasa sampung libo. sampung libo, tama. Kung pala, it's mga seventy-nine thousand yung lugi ko. Ay, yung dapat konsumo ko kung hindi ako nalugi nung nakaraan. Nung sinundan niya yan. O yan, ganun lang yan. Pag may lugi, may bawi. O sana. Maganda sana may bawi. Ang kaso hindi na kumakalat. Amihanin na, marami na magtatambay ngayon mga amigo. Ah, yung aming kapitbahay dito, dalawang bangka. Parang wala nang planong lumaot. Gawa ng, ah, mag-, yung huling laot nila na hindi na ako nakalaot, dumating na, marami silang huli. Kaso yung kanilang payaw na pinangulihan, pinagkukulong na nung may-ari. Pinagkukulong na. Tapos, ah, pagka ganun kinulong na, ang papalit dyan mga amigo, mga maliliit na, hindi na big tuna. Tapos, ano na, nandyan na, mag-uumpisa na yung mga cold front, cold front, mga paglakas ng amihan, pag amihanin dito, ganun, masyadong tsimpuhin. At saka, kaya yung iba ayaw maglaot ng amihanin. Ah, madalas nalulugi. Pagka, siyempre, magsisigurado ka sa panahon. Lalantap ng ilang linggo, lalakas, pag matumal ang kana isda, tatabi ka kahit maraming konsumo, yun, mapipilitan kang tumabi, lugi. Ah, kaya, anong nangyayari, parang halos, pag minamalas-malas ka, imbis na kumita ka, magkakautang ka pa, gawa ng malulugi ka lang ng malulugi. O, maganda sana kung mabibigyan ng mahabang panahon na malakas ang magandang panahon. Ah, kaya ang kaso, ganun nga, ah, ganda ang panahon, lalaot ka, tapos yung pala biglang magbabago yung weather. Kaya yun ang nangyayari. Yun. Salamat, mayroon tayong twenty-eight thousand na parte, mga amigo. Ah, kahit papaano ay mayroong nagagamit pa unti-unting nadudukot habang nakatambay. At abangan nyo lang mga amigo. Ah, may plano kami ni Kasuyo. Yung bangka niya, pwede naming lautan dito sa Panabi. Ah, baburaw-buraw. Ano naman yan mga amigo? Ah, nakakaraos na rin yan, ah, sa buraw-buraw lang. At saka sa isdang bato. Isdang, yung mga isdang nahuli sa batuhan. Oh, mas masarap, masarap pa isdang batuhan eh. Mga uh, grouper, halo-halo na yan. At saka may mas pre, may presyo yon. Buminta lang kami doon ng mga sa isang laot namin kung kakaya.
Hindi na yan kukonsumo ng isang libo mga amigo, mga limandaan, six hundred, ganyan lang. O pinakamalaki na isang libo magiging konsumo. Buminta lang kami ng two hundred, may papartihin na. Yun naman ay isang araw lang. Pag umalis ng madaling araw, pag sa batuhan, pag umalis ng madaling araw, balik na ng, hap-, ng hapon. Pag sa gabi naman, aalis ka ng hapon, pag magbuburaw, uwi na ng umaga. Dito lang naman sa tapat. Yun. Baka doon muna kami mga amigo sa ganong sitwasyon. Dito lang sa Panabi. Yun. At eh, ito na, ang update natin. Oh, maswerte pa rin at yung ating mga pasahero, ah, yung iba, lumi, ah, nadayo, yung iba naman lumilipat sa mas malalaking bangka, yung mga gawa na hindi naman lahat natigil, mayroon tuloy-tuloy pa rin ang laot, yung mal-, kagaya ng malalaking bangka mga amigo, na kaya talagang makipagsabayan, lalo yung may mga private na payaw, yung may mga sariling hulog na payaw, tuloy-tuloy yan. Yung nga lang, chimpo-chimpo ang paglaot, hindi yung permanente mga amigo. Ah, talagang timing na timing lang sa panahon. Pag may private kasi mga amigo, pag lumantap na isang linggo, ah, sila ang masusunod kung ipapakulong nila o hindi yon. Ah, kaya kadalasan maraming laman. Pag may lantap na isang linggo, mananakbo sila ng dalawang araw palaot, dalawang araw pa uwi. Ibig sabihin apat na araw, tatlong araw, araw lang silang mangangawil. Pag maraming laman yung tatlong araw na pangangawil, okay na. Ayos na yon. Kaya pag isang linggo yung lantap, kikita na sila. O, ganun lang yan. Yun mga amigo, ah, abang-abang lang. Malalaman nyo lang kung ano yung mga susunod na plano. At mag-upload lang tayo yung, kung ano yung ating mga kayang gawin ngayon, ah, na hindi lumalat yung aking bangka. At ah, doon nyo na rin malalaman sa susunod nating mga video kung mapapabenta ba o pag hindi, di ayusin na lang natin yung papeles para tayo atin pa rin pag walang bibili. Pero baka mabibili yan mga amigo at mababa lang naman yung presyo ko. Ayun, doon sa mga baka may nanonood na interesado, di uh, mag-message uh, lang kayo dito sa amin. At uh, kung doon sa inyong lugar, applicable yung mga kasi lalaki ng bangka ko, yan mga amigo ay kumakarga ng thirty-five luki dito sa amin. Pero pag siya sa Subic lalautan, kasi dito sa amin, pag big tuna kasi mga amigo, maraming bato. Pag sa Subic yan, yung forty-five luki dyan, kayang-kayang ikarga. Ganun yan kalaki. Gawa ng doon ay hindi naman ginagamitan ng maraming bato. Halimbawa, kadalasang hinuhuli doon ay mga yellowfin at saka mga skipjack tuna. Um, bato lang dinadala nila ay mga lima hanggang anim na sako lang. Ay dito sa amin, thirty-five sako yung aming bato, hanggang minsan forty, forty sako pa na punong-puno. Ay pag yun ay naging lima sako lang, ang mapapapalit doon yelo. Kaya yung forty, forty-five loke dyan, baka malutang pa. Pag doon sa parte ng Subic, Subic Bataan. Ah, ganun yan mga amigo. Dito lang sa amin, kaya thirty-five loke lang ang kayang ikarga. Gawa ng, kaya nga ako rin eh. Wala lang akong kulang na yung lalagyan ko. Gawa ng marami kaming dalang bato, yun ang nakakapagpatigig. Kaya kargado.
Hmm. Yun mga amigo. Ah, abang-abang lang sa susunod nating video, doon natin malalaman kung ano pa yung mga susunod na gagawin natin. Sige, salamat sa panu- patuloy niyo panonood.